Ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako po'y bumabati ng dobleng paggalang sa ating beloved Assistant Pastor, ay sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeda at sa di malilimutang durot arat na ating beloved Assistant Pastor Lina C.
Yes, amen.
Almeda. Bumabati rin po ako ng magandang magandang tanghali na po sa ating lahat. Um, Pinupurit pinapasalamatan ko po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil muli na naman po ako nakatungtong sa kanyang banal na pulpito upang pasalamatan ang himala na kanyang ginawa sa aming buhay. Um, Um, balikan ko lang po mga minamahal, ang iyong abang lingkod ay ginagamit bilang, simula bata po, ginagamit ako bilang isang mga awit, children's choir, kahabagan ng, naging youth choir din po ako, kahabagan ng mahal na Panginoon sa pagpapala na nag, nakasama rin po ako sa pagiging mimers. Talagang diyan po na ginagamit ako sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon. Dumating yung araw na ang pag-ibig ko sa mahal na Panginoon ay nanlamig, mga minamahal. Diyan po na nag-backslide po ako, nanlamig po ako sa mahal na Panginoon ng ilang taon. Diyan po na namuhay po ako ng walang kabanalan. Talagang wala po mahal na Panginoon sa buhay ko. Um, alam niyo ba mga minamahal, talagang dumating po yung time na puro barkada. Isa rin po ako sa mga kabataan na naging sakit sa ulo ng mga magulang. Diyan po na masasabi ko ang barkada andyan lang sa ka- oras ng kasiyahan, ngunit sa kagipitan talagang wala kang maaasahan kundi yung mga magulang mo lang. Diyan po mga minamahal na dumating yung araw na lahat po yung mga kaibigan ko talagang nagkaroon na po sila ng isa-isang pamilya. Diyan po mga minamahal na ako na lang po, um, ako po bilang isang babae, ang menstruation ko po talagang irregular, talagang kung saan po hirap po sa pagbubuntis. Diyan po na kahit nasa kalagayan ako ng panlalamig, pinapanalangin ko po sa mahal na Panginoon na, mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng isang anak, manunumbalik ako sa iyo kahit hindi na asawa. Anak na lang, mahal na Panginoon, talagang bigyan mo pa ako, magpapakainit ako at magpapagamit muli sa iyo. Alam niyo mga minamahal, halos kahit nasa buhay ako malamig, isang taon ko po yan lagi sinasabi sa mahal na Panginoon. Ngunit alam niyo, mas the best po talaga yung plano ng mahal na Panginoon sa plano natin. Talagang dyan po na binigyan po ako niya ng, ng pagpapalang husband, mga minamahal na hindi po siya hirap akayin sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Yes, Lord.
Talagang isang, uh, isang beses lang po ay umattend sa ating gawain, Friday po yun. Diyan po na sabi niya sa akin, magpapaalam daw po muna siya sa parents niya before po siya magpabautismo sa ating gawain. Diyan po na kina-Sunday yan, sabi niya, sige magpapabautismo na ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yan po na, may bisyo po yan mga minamahal ko sa bisyo po, talagang ma- o, nagiinom po siya at nagsisigarilyo.
Yes, amen.
Talagang nung simula po na bautismohan po yan, inalis po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, instant na kanyang mga bisyo, mga minamahal, tinuruan din po yan natin pinakamamahal na Panginoon na magsuot ng kabanalan, maging ako mga minamahal, simula na nung balik ako, unti-unti po kaming sinu-, unti-unti po ako na tinuturuan ng mahal na Panginoon kung paano magsuot ulit ng nasa kabanalan.
Praise the Lord.
Um, alam niyo mga minamahal, nung nasa buhay sanlibutan ako, hindi po ako dinadatnan ng kahit anong paalala, kaya panatag po ako mga minamahal. Minsan po sinasabi ko na lang na okay lang na, mapu- na mapunta sa impyerno, pero hindi po pala karapat dapat. Talagang alam niyo mga minamahal, last twenty twenty-one, binigyan po kami ng pinakamamahal na Panginoon ng isang baby. Yung baby po na yan, mga minamahal, normal po yan, check up ko, normal ko po yan nilabas. Diyan po mga minamahal na, ang aking beloved baby na yan, two weeks old pa lang po siya. Talagang nilabasan po siya na mga butlig-butlig na akala namin rashes yan, mga minamahal. Talagang nung pinunta po namin siya sa center, pagbalik niya ng dalawang linggo, lumalala na po yan, pasintabi po sa mga kumakain. Talagang habang tumaha, umaara, uma, umaandar po yung oras pa hapon niyan po ay lumalala na, sabi nila, mamaso po na nagnananaalos. Kumakalat na po yung sa buong katawan ng beloved son ko, mga minamahal, hanggang nagiging sugat na po yan. Talagang sabi ko sa beloved mama ko, ano dapat kong gawin? Sa mga tito, tita ko. Tinawag ko po yung beloved tito ko, sabi niya, magsisi daw po ako kasi ayun ang palo ng mahal na Panginoon, na sa buhay ko ng panlalamig at sa layaw ng sanlibutan. Talagang, alam niyo po mga minamahal, talagang ginawa po namin, sasabi ka po kasi ng beloved mama ko, eh, mag-message din po ako sa biyanan ko kasi hindi po sila safe sa gawain na to. Talagang kung, masis, kung hindi po namin ipapa-hospital yung aking beloved baby, talagang yan po ay baka sa amin po ang sisi sa bandang huli. Nagpasya po kami ng beloved husband ko na itry po muna namin siya ipatingin sa pedya. Talagang pinatingin po namin yan. Alam niyo po nga minamahal, isang araw pa lang yung sugat ng beloved baby ko na yan. Talagang akala mo napakatagal na. Pinagalitan po kami ng pedya. Diyan po na sinabi sa amin na bakit daw po ngayon lang namin dinala yung beloved baby ko.
Oh, glory to God.
Matagal na raw po yung karamdaman. Talagang ayaw po nila maniwala. Sabi nila hindi po nila tatanggapin yung anak ko. Talagang idalhin po namin sa malaking ospital. Sa madaling salita po, pumunta po kami sa isa pang ospital. Talagang dyan po na ganun din po yung sinabi sa amin. Talagang tinanggihan po yung beloved son ko na yan. Alam niyo po, nasa sasakyan lang po ako, yung beloved husband ko lang po yung kasama ng tita at mama ko. Diyan po mga minamahal na lumapit po yung beloved husband ko sa bagamat siya po ay baby in Christ sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Sabi niya po, wag na natin iikot yung anak natin. At mag-ayuno na lang ako, dalhin natin siya sa pastoral sa mahabang parang. Diyan po mga minamahal na, sa madaling salita po, nag-stay po kami na halos two months dyan sa pastoral sa mahabang parang.
Praise God.
Diyan po na, habang nagpupuri kami umaga at, umaga at hapon, gabi, mga minamahal, talaga nagsusumamo po ako sa mahal na Panginoon na Mahal na Panginoon, pagalingin niyo yung beloved anak ko. Manunumbalik ako bilang mga awit. Binaw po na, binaw ko po yan. Binaw din po namin mag-asawa na magpapakasal kami, mga minamahal. Diyan po na. Unti-unti po yung binigyan ng kagalingan ng mahal na Panginoon na wala kaming ginagamit na anumang klaseng gamot.
Praise the Lord, glory.
Um, alam niyo mga minamahal, talagang sa, bilang Kristiyano, hindi mauubos ang mga pagsubok sa buhay natin. Alam niyo mga minamahal, talagang ma- paggaling na niya ng mga minamahal sa sugat niya na yan. Yung leeg naman po niya yung sumunod, mga minamahal, andyan po na. Akala po namin na mamagalang dahil po nga sa sugat na buong katawan niya. Akala namin kulani lang po. Alam niyo po, dumating po yung araw na taas na naman ang lagnat ng beloved son ko na yan. Diyan po na, napagpasya na naman namin na pumunta sa pastoral house. Tapos po, mga minamahal, pinalehans po namin agad yan pagdating namin sa pastoral house, mga minamahal. Diyan po na, kinaumagahan po, kinabukasan, mataas pa rin po yung lagnat ng beloved son ko. Talagang lilinisan ko po siya, mga minamahal. Nakita ko po yung leg niya, talagang parang sinaksak. Butas po yan, mga minamahal. Talagang kita po yung lalamunan. Sabi, bigsanda pa daw po yun. Pinupurit, pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil kung hindi po pumutok yun, baka kung ano na pong aplikasyon ng beloved son ko na yan. Talagang pinupurit, pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon yung paglilinis niya sa buhay ko. Na alam niyo po, na mahirap po mawalay sa mahal na Panginoon.
Glory to man.
Lalo na kung ginagamit tayo sa banal na ubasan niya. Um, pinagaling na naman po yan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus na wala kaming ginagamit na anumang, karam, anumang gamot.
Praise the Lord, glory.
Binaw ko na rin po yan sa mahal na Panginoon kasi every dadagdag po yung month niya, talagang kinakabahan po ako. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung para sa amin siya, para sa amin, kung para sa iyo, kuhain mo na lang po. Kung nakikita rin namin siya nahihirapan, hindi po ako magtatanim ng sama ng loob, taos puso namin siyang iaalay sa iyo. Alam niyo mga minamahal, inaantay lang po pala ng mahal na Panginoon na magbaw kaming mag-asawa sa Kanya. Talaga, pinagaling niya po yung beloved son ko na yung sa karamdaman.
Praise the Lord, amen.
Pinupurit, pinapasalamatan ko rin po sa mahal na Panginoon dahil nagdiwang na po yan ng hapon ng kaarawan niya sa laman. Pinupurit, pinapasalamatan ko isang taong kagalingan na binigay niya sa akin beloved anak na yan.
Yes, Lord.
Um, pinupurit, pinapasalamatan ko rin po, hindi man po karapat-dapat na ngayon po, binalik niya ako sa pagiging mga awit. Lahat po ay lahat po ng kapurihan, pasasalamat at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang.
Glory to God.